Matapos ang matinding enkwentro ni Celso at ng aswang na si Roma, mas lalo pang naging alerto ang buong pamilya niya. Halos hindi na rin siya nagagawi sa bahay nila, na kung saan ay malapit lamang ang kubo na pinamumugaran ng dayong aswang. Naglagay rin sila ng asin at dinikdik na bawang sa lahat ng sulok ng bahay ni Nanay Ising. Ang mga anak ni Celso na sina Aida at Ana ay hindi na rin nila halos pinapalabas kahit sa bakuran.
Huwag niyo ring aalisin ang inilagay kong nakatiwarik na walis sa bawat pintuan dito sa bahay. Noel, maglagay ka rin ng kahit anong matalas na bagay sa bubungan, lalo na sa tapat ng higaan ng Ate Celia mo.
Nay, hindi ba dapat natin bigyan ng babala ang mga kababaryo natin? Nang sa ganun ay makapag-ingat din sila?
Anak, naisip ko na rin ang bagay na yan. Kaya lamang, hindi tayo nakakatiyak kung maniniwala sila sa atin. Mas makabubuti siguro kung mananahimik na lamang tayo dahil baka lalo lamang sumidhi ang puot ni Roma at balikan ka na naman. Hindi ka pa ba nadala sa nangyari sa'yo noong nakaraan? Labis kami nagpapasalamat sa Poong Maykapal dahil nakauwi ka pa ng ligtas.
Ako man ay ganun din, Inay. Kung nagkataong napatay ako ng aswang, baka hindi ko na kayo nakita at nakasama ulit. Lalo na ang aking mag-iina. Hanggang ngayon nga, hindi pa naghihilom ang mga tinamo kong sugat sa sagupaan namin. Lalo na tong bandang nasa dibdib ko.
Kaya nga anak, ilihim na lang muna natin ang lahat hanggat maaari. Ang pinakamahalaga ngayon ay ang ating pamilya, lalo nang mag-iina mo.
At ganun nga ang ginawa ni Celso. Patuloy pa rin siya sa pagtatrabaho. Ngunit nakiusap siya sa kanyang amo na kung maaari ay pauwi na siya tuwing alas kwatro. Mas inaagahan na lamang niya ang pasok para naman hindi siya makalamang sa iba pang mga katrabaho. Ang mga naiwan naman sa bahay na sina Celia at Rebecca ay halos hindi na nagbubukas ng pinto kahit araw, lalo na kapag sila lang ng mga bata. Kailangan din kasi ni Noel pumalaot paminsan-minsan para naman may katulong si Celso sa mga gastusin araw-araw. Si Nanay Ising ay abala rin araw-araw sa maliit nitong bukirin. May mga pagkakataong nararamdaman nila sa gabi ang presensya ng aswang.
Ngunit dahil sa mga pangontra na inilagay nila, ay tila tumigil na rin yon sa pagtatangka sa buhay ng pamilya ni Celso. Nang mga sumunod na gabi kasi, ay hindi na muling bumisita pa ang aswang. Kaya naman nakakatulog na sila na mahimbing. Hanggang isang araw, ay ginimbal sila ng isang nakakakilabot na trahedya. Nay! Kuya Celso!
Ano ka ba, Noel? Balak mo ba kaming patayin sa nerbiyos?
Kasalukuyan noong nag-aalmusal sina Celso. Araw ng linggo kaya wala siyang pasok sa trabaho. Nay! Yung tanod na si Mang Estong, yung anak niya, kahapon pa raw nawawala. At kaninang umaga, natagpuan nila sa ilog. Wakwak ang tiyan. Nawawala rin ang mga laman loob at iba pang mga bahagi ng katawan ng bata. Ang paniniwala nila ay nilapa ng mabangis na hayop.
Ha?
Ano? Diyos ko!
Napasigaw sina Celia at Rebecca sa mga narinig mula kay Noel.
Ano ba yun?
Si Nanay Ising naman ay napausa ng pangalan ng Diyos.
Ay, Diyos ko.
Habang si Celso ay mahinang napamura habang nakakuyom ang mga palad. Talagang sobra ng pamimerwisyo ng Roma na yan dito sa ating lugar. Sigurado ako, hindi na matatahimik ang hayop na yon hanggat hindi niya tayo nauubos lahat.
Celso, ang mga anak natin. Natatakot ako para sa mga bata.
Hindi napigilang mapaiyak ni Celia. Sa labis sa pangambang nadarama, isa siyang ina na labis na nagmamahal sa kanyang mga anak. At kilala niya ang batang walang awang pinaslang ni Roma. Kaklase yun ng anak nilang si Ana. Hanggat nabubuhay ako, Celia, walang maaaring gumalaw sa aking pamilya. Dadaan muna siya sa akin bago niya kayo mapakialaman. Mababakas ang pinaghalong poot at determinasyon sa mukha ni Celso. Ngunit sa kaloob-looban niya, nakaramdam rin siya ng sundot ng konsensya. Kung nabigyan niya sana ng babala ang mga kababaryo niya, nakapag-ingat din sana ang mga ito. Wala sanang magulang na naulila sa anak. Ngunit huli na para magsisi. Aalis muna ako, Nay. Noel, ikaw na muna ang bahala rito sa bahay.
Teka, kuya! Saan ka pupunta?
Kapag pinanatili nating tikom ang ating mga bibig, maraming buhay ang malalagay sa panganib. Maraming magulang mawawala ng anak. Kakayanin ba yun ng ating mga konsensya? Walang kumibo ni isa man sa mga kapamilya ni Celso dahil sa tinuran niya. Maging ang ina niyang si Ising ay kababakasan ng pagsisisi sa mukha dahil ito ang nagsuhestyon na ilihim nila ang tungkol kay Roma.
Sa palagay mo ba ay mapupuksa ninyo ang aswang, Celso? Ni hindi pa natin alam kung anong tunay na kakayahan nito.
Kaya nga kailangan magtulungan ng lahat at magkaisa, Nay. Kung di man natin siya mapuksa, kahit maitaboy man lamang natin siya, pabalik sa kung saang lupalop ng impyerno siya nanggaling. Saglit na namayani ang katahimikan. Patuloy lamang sa pagkain ng dalawang bata. Dahil kabilin-bilinan sa kanila ng mga magulang nila na huwag makikinig at makikisabat sa usapan ng mga matatanda. Sige na, kuya. Ako nang bahala rito. Mag-iingat ka. Magdala ka rin ng armas. Mabuti na yung sigurado. Baka mamaya makasalubong mo na naman si Roma.
Mag-iingat ka, Celso.
Bago tuluyang umalis, ay nagtungo muna si Celso sa silid na tinutuluyan nila pansamantala ni Celia. Kinuha niyang nakatagong balisong na hiniram niya sa kanyang katrabaho. Pagkaalis ni Celso, ay agad ikinandado ni Noel ang pinto.
O sige na, Celia. Kami nang bahala rito sa kusina ni Rebecca. Asikasuhin mo na lamang ang mga bata.
Agad namang tumalima si Celia. Niyaya nito si Aida at Ana na umalis na sa kusina. Habang karga-karga ang bunsong anak na pinangalanan ni Celso na Alexandro. Si Noel naman, palibhasa'y pagod at puyat dahil galing sa laot, ay naghahanda na sa pagtulog.
Nay, dito lang po muna kami ni Ana sa silid ni Tia Rebecca. Dito lang po muna kami maglalaro para hindi magising si Bunso.
Sige, titingnan-tingnan niyo rin ang kapatid ninyo rito sa duyan, ha? Magkukusot lang ako ng mga damit natin. Kailangan matuyo kagad yung isusot ng tatay niyo bukas.
Habang abala ang lahat sa kanya-kanyang gawain, masayang naglalaro naman sina Aida at Ana sa silid ni Rebecca. Maya-maya ay nakarinig si Aida na tila ba may sumisitsit sa kanila. Nang pakinggan niya yon ng maayos, ay napagtanto ng bata na nagmumula yon sa labas ng bintana. Agad siyang sumilip doon at nagtatakang sinundan naman siya ni Ana. At sumilay ang isang matamis na ngiti sa mga labi ni Aida nang makilala kung sino ang sumisitsit sa kanila sa labas. Nagtataka siya kung bakit hindi lumapit ang babae sa may bintana. Pero kahit malayo yon, ay hindi maaaring magkamali si Aida.
Aling Roma!
Matamis din ang mga ngiti ni Roma. At labis na nasiyahan sa nakitang pagkasabik sa mga mata ng panganay ni Celso. Itinaas niya ang mga dalang candy at laruan na siya niyang gagamiting pain para sa dalawang bata. Hindi siya makalapit ng husto sa bintana dahil malayo pa lamang ay naaamoy na niya ang nakabudbud doon na asin at dinikdik na bawang. Sa ilang linggong pagmamasid, ay kabisado na ni Roma ang mga kilos ng mga tao sa bahay ni Nanay Ising. Batid niya na tuwing araw ng linggo ay abala ang mga ito maliban kay Celso. Dahil nga walang trabaho ang huli, ay ito ang mahigpit na nagbabantay sa mga anak nila. Habang ang tatlong babae ay abala sa paglalaba at sa kusina. Hindi na talaga niya masikmura ang lasa ng mga hayop sa halos dalawang buwan na pananatili niya sa lugar. Kaya kagabi ay hindi na niya natiis na hindi tumikim ng sariwang dugo at laman. At dahil nga matagal niya ring tinikis ang sariling gutom sa karne ng tao, hindi sapat ang pagkain niya kagabi sa anak ng tanod. Uhaw na uhaw pa rin siya sa sariwang dugo. Kaya naman sasamantalahin niya ang pagkakataon na ito habang wala pa si Celso. Sinenyasan niya ang dalawang bata na lumapit sa kanya para maibigay niya sa mga ito ang kanyang pasalubong.
Ate, hindi ba binilin sa atin ni tatay huwag tayong lalabas kahit araw?
Inosenteng tanong ni Ana habang nakasampa sa bintana. Nauna nang bumaba sa kanya si Aida at sinenyasan siya nitong magdahan-dahan dahil kapag nasagi niya ang tukod ng bintana, lilikha yun ng ingay at mahuhuli sila ng mga kasama nila sa bahay sa kanilang ginagawa.
Sandali lang naman tayo, Ana. Kukunin lang natin yung pasalubong sa atin ni Aling Roma. Matagal din natin siyang hindi nakausap, kaya gusto ko rin siyang kamustahin.
Si Roma naman, mula sa kinatatayuan ay malawak ang pagkakangisi.
Konti na lang. Konti na lang at mapapasakin na rin ang mga anak mo, Celso. Kay tagal kong hinintay ang sandaling ito. <laughs>
Nang sa wakas ay makalapit sina Aida at Ana kay Roma, ay agad niyang binigyan ng mga ito ng ginawa niyang candy. Tuwang-tuwa at sabik na sabik na isinubo naman yon ng dalawa. Walang kamalay-malay na meron niyong pampatulog. Maya-maya pa ay halos magkasabay na bumagsak ang dalawang bata. Ngunit maagap na nasalo ni Roma. Hindi na rin nag-aksaya ng oras ang dalaga. At agad na umalis doon habang tangay sina Aida at Ana. Laylay ang mga balikat ni Celso habang naglalakad pa uwi. Makulimlim ang langit. Tila ba nakikisimpat siya sa kalungkutang nadarama niya. Gaya ng sapantahan ng kanyang ina. Hindi siya pinaniwalaan ng mga kababaryo niya. Kinutya at tinawanan pa nga siya ng iba. At sinabihang baka raw nasisiraan na siya ng bait. Mapait na napangiti na lamang siya habang napapailing. Naputol ang pagmumuni-muni niya nang malapit na siya sa bakuran ng kanyang nanay Ising. Dahil may nauulinigan siya ng mga sigaw at palahaw.
Aida! Ana! Nasaan na kayo?
Binundol agad ng malakas na kaba ang kanyang dibdib at mabilis na tumakbo papasok ng bakuran nila. Halos balyahin niya ang pinto ng paglapit niya roon at makumpirma niyang nagkakagulo ang kanyang pamilya sa loob.
Lakasan mo ang loob mo, Celia. Baka makasama sa'yo ang labis na pag-iyak. Mahahanap din natin ang mga apo ko.
Ang mga anak ko, Nay. Ang mga anak ko. Sana hindi ko na lang sila iniwan.
Si Rebecca na siyang nakadiskubre na nawawala ang magkapatid ay hindi alam kung ano ang gagawin. Labis niyang ikinagulat ang pagsigaw ni Celso mula sa labas. Nay! Celia! Kasabay ng malalakas na pagkatok nito. Nang sa wakas ay makabawi si Rebecca, ay agad niyang pinagbuksan ang kuya niya. Si Noel na naalimpungatan dahil sa kaguluhan ay pupungas-pungas na bumangon at nagulat sa namulatang eksena. Ano nangyari dito? Nay! Celia!
Celso! Ang mga anak natin! Ang mga anak natin!
Halos hindi masabi ni Celia kay Celso ang suliranin dahil panay ang iyak nito. Pati tuloy ang sanggol na karga ni Celia ay napapalahaw na rin ang iyak. Halos takbuhin ni Celso ang silid nila upang tignan sina Aida at Ana. Ngunit wala siyang naabutan doon. Kaya agad siyang lumipat sa silid ni Rebecca. Subalit, wala rin doon ang dalawang bata.
Abala kasi kami ng nanay sa kusina, kuya. Tapos si Ate Celia naman, nagkukusot ng mga damit niya sa likod bahay. Palagay naman ang loob namin. Kasi hindi naman lumalabas sa mga bata mula nung lumipat kayo rito. Pero nung silipin ni Ate Celia si Alexandro dahil umiiyak, nalaman niyang nawawala si Aida at Ana. <laughs>
Pagkarinig sa mga tinuran ni Rebecca, ay napahiyaw si Celso sa galit. Roma! Kapag may nangyaring masama sa mga anak ko, papatayin kita! Ngunit huli na ang lahat. Habang nagkakagulo sina Celso sa bahay ni Nanay Ising, ay nagpapakabusog naman ang aswang na si Roma sa mga walang buhay na sina Aida at Ana sa loob ng butas-butas na kubong tinitirhan nito. Halos said na ang mga dugo ng dalawa. Subalit hindi pa rin tumitigil ang halimaw sa pagsipsip. Maya-maya pa ay hindi siya magkandatuto kung sino ang uunahin kainin sa dalawa. Wala siyang itulak kabigin dahil kapwa mabango, malinis, at sariwa ang mga anak ni na Celso at Celia na nakahain sa kanyang harapan. Pumailan lang sa ere ang tila nababaliw na halakhak ni Roma dahil sa labis na pagkasabik at tagumpay.
Akala yata ng hangal na si Celso ay mapipigilan niya ang aking mga plano!
Muli itong humalakhak bago sinimulang muli ang pagpapakasasa sa mga katawan ng mga kaawa-awang batang sina Aida at Ana. Galit na galit na sinugod ng magkapatid na Celso at Noel ang kubong pinamumugaran ng dayong aswang na si Roma. Wala silang maramdamang takot ng mga sandaling yon. Lalong-lalo na si Celso. Sa pinto pa lamang ay nakaamoy na sila ng tila malansa. Kaya naman lalo silang nagmadali na makapasok sa loob ng kubo.
Tumambad sa kanila ang mga bahid ng dugo sa sahig na kawayan. Panay ang usal ng panalangin ni Celso na sana'y maabutan pa niya ng buhay ang kanyang mga anak. Ngunit maliban sa mga nagkalat na dugo, ay wala na silang ibang nadatnan sa loob. Wala na ron ang aswang na si Roma. Marahil ay tumakas na ito upang iligtas ang sarili. Lalo na't kalat na sa lugar ang tungkol sa lihim nitong pagkatao. Saan dinala ng hayop na yun ang mga anak ko? Nang matapos nilang halughugin ang kubo, maging ang paligid niyon, ay hindi pa rin nila matagpuan ang hinahanap. Naisip ni Celso na sundan ang bakas ng mga dugo sa sahig. Nang makita niyang tila patungo yun sa ilalim ng papag na higaan, ay parang tinambol na namang muli ang kanyang dibdib. Buong lakas niyang iniangat ang papag, kahit nangangatal ang kanyang buong katawan. Nadurog ang kanyang puso at gumuho ang kanyang mundo nang tumambad sa kanyang mga gutay-gutay na katawan ng kanyang mga anak. Wakwak ang tiyan at halos humiwalay na ang mga ulo sa mga leeg ng mga ito. Muntik na niyang mabitiwan ang pagkakahawak sa papag. Kung hindi yun naagapan ni Noel. Hindi kayang matagalang tignan ni Celso ang kalunos-lunos na sinapit ng kanyang minamahal na mga anak. Hindi niya alam kung paano ipagtatapat ang lahat sa asawang si Celia. Maging si Noel ay labis ding nanlumo sa nasaksiyang sinapit ng kanyang dalawang inosenteng pamangkin. Kung alam lamang niya na ganun ang mangyayari, sana ay tiniis na lamang niya ang antok at binantayan ang dalawang bata. Punong-puno ng puot ang dibdib ni Celso. Nais niyang magalit sa Diyos dahil hinayaan itong mangyari yon kina Aida at Ana. At matindi rin ang pagnanais niyang paslangin at pagbayarin ang halimaw na si Roma sa ginawa nito sa mga anak niya. <laughs> Aida, anak ko na, anak!
Isang taon nang nakalipas, malungkot na nakatunghay sina Celso at Celia kasama ang isang taong gulang na si Alexandro sa harap ng puntod nina Aida at Ana. Panginoon, patawarin niyo po sana ako kung naging mahina ako sa pananampalataya ko sa inyo. Itinataas ko po sa inyo ang aming mga anak. Alam ko po na tahimik at masaya na po sila sa piling niyo. Panginoon, ipaabot mo po sa kanila na mahal na mahal po namin sila. Panginoon, huwag niyo rin po kaming pababayaan, lalo na po ngayon na nasa madilim na yugto kami ng aming buhay. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan, pagkat ika'y aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, aking gabay at sanggalang. Sa kabila ng trahedyang sinapit ng dalawa, ay napagpasyahan pa rin ang buong pamilya ni Celso na bigyan ng mga bata ng maayos na libing. Sinunog rin nila ang kubo na minsang pinamugaran ng mapaminsalang si Roma, ang aswang na dayo. Magbabayad ka sa ginawa mo, Roma. Magbabayad ka sa ginawa mo! Okay, uh, shout out na tayo kay Cecil Rodriguez. Thank you, Cecil. Kay Angel Grace Campoy. Ayan ha, tama na yung pangalan. Thank you, Angel. Kay Lizzie Lalalush. Lizzie, maraming salamat sa suporta ha. At syempre kay Ithela Garcia. Ithela, maraming maraming salamat sa suporta. Mabuhay po kayong lahat.